Sa pagitan ng obispo ng Novaliches at isang pari sa parokya sa Tondo, Maynila. Ang buong kwento sa pagtutok ni Chino Gaston, exclusive.
Kuha ang videong ito ng CCTV ng Parish Office ng St. Joseph Parish of Gagalangin sa Tondo, Manila. Sa bandang ibaba ng video, mapapansin na may taong nagpupumiglas. Tila may humawak sa kanyang leeg kaya saglit siyang nawala sa kamera bago tuluyang natumba sa sahig. Ang taong nadapa ay ang parochial administrator na si Father Alfonso Valeza. Ang nakabarong namang lalaki, si Novaliches Bishop Antonio Tobias. Nang makita ng mga parishioner ang nadapang pare, kinumpronta nila si Bishop Tobias. Nagkatulakan pa sa pagitan ng obispo at ang parishioner na si Lydia de la Cruz. Ayon kay Father Valeza, posibleng may kinalaman ang pagtanggal sa kanya sa mga unang paratang niya laban sa mga umano'y kurap na pari.
Nabigla ako kasi ay talagang sinakal ako dito na napakahigpit. Yung isang couple, one of the couples of Christ ay itinulak. Kaya parang nabitiwan niya ako. Kaya ako po ay nasubsob po sa sahig. Sabi sa akin, hindi, may desisyon na. Lumayas ka na dito. Parang mayroong nag-petition letter laban sa akin. Kaya sabi ko, ibigay niyo sa amin yung petition letter because it is our right.
Sabi niya, "You all get out!" Ginanyan niya.